Buntag. Good morning, mga kabarangay. Yang mga ginagamit ko ng ano, nagba-vlog ako hindi dahil nga gusto ko magkapera.
Sana all.
Kundi dahil na para ma-enjoy lang ang sarili ko. Kasi matanda na ako. Hindi rin ako naghangad na may mag-ano sa akin kasi kanta ako ng kanta, baka wala kayang gana sa akin.
Oh my God! Wow!
Pero hindi ko hinahangad yan. Ang importante, nga mayroon akong YouTube channel na hindi yan mabubura hanggang na walang hanggan.
Wow naman! Wow! Wow!
Nakita ako sa mga apo ko, mga kapatid ko. Kaya hindi ako hinahangad na kumita.
Sana all.
Kasi alam ko nga wala ako diyang kakayahan. Pero kung sakaling man maawa naman, ano, nga, kumita talaga.
Oh my God! Wow!
Salamat. Ang importante na nalibang kong sarili ko.
Sana all.
Upload ng upload lang ako ng kanta. Kanta ko, ano yan, kumbaga, para matuwa lang ako.
Wow naman! Wow! Wow!
Kaya mga kabarangay, wala akong pakialam kung ano mang sasabihin ninyo.
Sana all.
Basta gumawa ako ng maayos. Kanta, kahit ano na lang i-vlog ko sa pagkangayon. Kasi wala pa eh. Talagang mahirap talaga kung mahirap ka. Pero darating ang panahon nga mag-vlog ako ng tumutulong rin ako ng tao.
Oh my God! Wow!
Kaya lang sa ngayon, wala pa talaga kasi alam mo na, wala akong trabaho. Senior na, tinatanggihan na, kahit magaling ka, ay hindi naman nila alam na magaling ka eh.
Oh my God! Wow!
Kaya tatanggihan ka. Pero sa totoo lang, itong nalaman ko, hirap habulin ng mga bata, batanon ngayon.
Sana all.
Pero kaya lang, wala tayong magawa kasi ayaw nilang parang inayawan ka na dahil senior na eh.
<laughs> No, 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 no.
Okay lang. Kaya wala akong magawa, lalo na ngayon na yung anak ko na umalis nung December 2 pa, hanggang ngayon hindi namin alam kung saan siya napunta. Wala kaming balita. Mayroon naman dyan mga haka-haka. Ewan ko, ang Diyos lang ang nakakaalam.
Sana all.
Kaya nilibang ko lang ang sarili ko na mag-reel ako, mga kanta, kung ano na lang. Basta hindi lang masama. Hindi ko hinahangad na may bumilib sa akin.
Oh my God! Wow!
Hindi ko hinahangad na kumita ako. Ang importante, na habang nanood ako, nalibang rin ako.
Sana all.
Parang masaya rin tingnan kung sakaling panoorin ko. O di parang nalibang na rin ako sarili ko. At sa YouTube channel ko naman, mga kanta ko dyan, harana ko sa inyo. Ang makagusto lang rin. Pero ang hindi, hindi ko naman pinipilit.
Oh my God!
Sana all.
Kasi wala eh. Kaya lang talaga ang kaya ko. O, ngayon, mayroon akong ibang mga post dyan na tungkol sa mga ano, kahit sari-sari na lang. Basta hindi lang masama. Wala naman ng ano dyan eh. Basta gusto ko lang na makita ako, lalo na sa mga kaparentihan ko diyan sa Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao. O lalo na doon sa ibang mga ano, makita rin ako doon sa mga pamangkin ko nandyan sa abroad na ito pala si Tio, si Uncle. Nakita ko, ganito na pala ito ngayon. Kasi iba na talaga ang mukha
Sana all.
natin pag tumanda na. Lalo na ngayon na hindi ko na inalagaan yung sarili ko dahil nga sa indesperado ako ng anak ko dahil pangako ko. Kasi siya kasi ang nagupit sa akin nung pag-alis niya. Kaya kung hindi man siya babalik, hanggat bumalik siya, bago ko to ahitan ang balbas ko. Pati bago ako magpagupit ulit.
Oh my God!
Yan, kung ibigay man sa Diyos na magkita pa kami. Pero pag hindi, wala akong magawa. Kaya kung mabanggit ko siya, sakit ang dibdib ko.
Sana all.
Kasi mahal ko yung bata na yun. Kaya nilibang ko lang ang sarili ko. Sa reel, sa post ko sa YouTube channel ko. Hindi ko hinangad na bumilib kayo. Maraming ano ko, wala. Sa akin lang, may makita ako. Na sa palagay ko makita rin sa mga kamag-anak ko na nandoon sa malayo. Sabihin nila, ito pala si Manoy. Ito si Mayoyo ko. Ganito na pala ang mukha.
Oh my God!
Ang importante, nakapasaya ako ng tao. Yung mahilig sa mga kanta-kanta. Uban pa man na mga post ko. Di ko maiwasan nga luluha ako
Sana all.
kung maisip ko yung anak ko.
Mahal ko yun. Pero mo, wala na. 3 buwan na. Wala man lang kaming balita kung saan siya. Sobra ng pag-alala ko. Kaya pagpasensyahan ninyo kung sakaling meron mang mali sa inyong paningin sa mga post ko, pero wala akong ginawang salungat dahil alam kong batas sa YouTube.
Sana all.
Kaya sana naman meron ding napasaya ko sa YouTube channel ko. Ito lang masabi ko sa inyo na like at share lang ninyo, subscribe lang din sa'yo. I-subscribe lang ninyo para lahat ng mga post ko makikita ninyo. Nung una naman, nagtaka ako na kung bakit hindi, bakit pakonti lang ang ano nung una, nung pinakauna, hindi ko pa kasi alam ang pag-post sa YouTube na kailangan pala naka-public. Kasi nung una, hindi eh. Kasi nagkaganon na lang. Pero huwag kayo mag-alala kasi yung lahat ng kanta ko nung una na hindi nyo nakikita dyan, uulitin ko yun.
Wow naman! Wow! Wow!
Post lang ako ng post. Wala naman akong inano dahil wala rin akong ginagawa. Kapag may pera ako makapag-load ako, eh, post ako. Upload ako. Kasi hindi rin pwede mag-upload ka na wala kang load, wala akong wifi. Loadan ko lang ng 50. Yung ano, double giga. Ayun, makapag-upload na ako. Yun lang. Eh, wala, gipit eh. Kaya hindi ako lagi nakapag-upload.
Kaya mga kabarangay, yun lang ang maano ko. Kaya maraming salamat kung sa inyong pagpanood.
Sana all.
At i-like and share lang ninyo kung ano para maraming makakita ng mga kaibigan rin ninyo. Subscribe na lang rin ako para malaking tulong na rin sa akin yan. Bye-bye na mga kabarangay.
Oh my God! Wow!